Sa isang maliit na baryo, nakatago sa gilid ng kagubatan, may isang pamilya na tahimik na namumuhay. Ang tatay, si Mang Ernesto, ay isang magsasakang kilala sa sipag at tiyaga. Ngunit sa likod ng kanyang imahe bilang responsableng ama, may isang lihim siyang itinatago. Isang gabi, habang mahimbing ang tulog ng kanyang asawa at mga anak, palihim siyang lumalabas ng bahay. Ang direksyon. Ang malalim na bahagi ng kagubatan, kung saan kakaunti ang naglalakas loob na pumunta. Doon niya nakakasama ang isang babae, si Marta. Sa unang tingin, isa lamang siyang karaniwang kabit. Bata, maganda, mapanuksong ngumiti. Ngunit ang mga matatanda sa baryo ay may bulong-bulungan, si Marta ay hindi ordinaryo. Siya ay isang usanga aswang. Sa bawat gabi ng kabilugan ng buwan, nakikita si Mang Ernesto na tila nawawala ang sariling bait. Ang kanyang katawan ay payat na payat, at ang kanyang mga mata ay laging mapungay, para bang lagi siyang kulang sa lakas. Hindi alam ng kanyang pamilya kung bakit. Ngunit ang kanyang malditang kabit ang may hawak ng sagot. Si Marta, sa oras ng dilim, ay nagbabago ng anyo. Ang kanyang balat ay nagiging kulay abo, ang kanyang mga matay kumikislap na pula, at ang kanyang dilay humahaba, handang sumipsip ng dugo at laman ng mga buntis at mahihina. Ngunit higit sa lahat, siya ay may kakaibang kapangyarihan, nakokontrol niya ang kanyang mga kasintahan, tinatali ang kanilang kaluluwa sa kanya. Hindi nagtagal, napansin ng asawa ni Mang Ernesto ang pagbabago. Si Aling Rosa, na dati masayahin, ay nababalot ng kaba tuwing gabi. Naririnig niya ang mga yapak sa bubong, mga ungol na parang hayop, at minsan, sa bintana, nakikita niya ang mga mata ni Marta na nakatitig mula sa dilim. Nagsimula ang bangungot ng pamilya nang magkasakit ang bunsong anak. Gabi-gabi, umiiyak ang bata at sinasabing may babaeng pumapasok sa kanyang kwarto. Ngunit pagpasok ng ina, wala siyang nakikita kundi isang malamig na hangin na dumaraan. Dito na nagsimulang lumabas ang mga kwento ng mga kapitbahay. May mga hayop na nawawala. May mga sanggol na biglang nagkakasakit. At palaging may nakikitang babae sa bubungan ng mga bahay, isang babaeng mahaba ang buhok, nakangiti ng malupit. Hanggang sa isang gabi, sumabog ang katotohanan. Nakita mismo ni Aling Rosa si Mang Ernesto at si Marta sa gitna ng kagubatan, sa ilalim ng liwanag ng buwan. Ngunit hindi ito isang tagpong puno ng lambingan. Sa halip, nakita niya kung paano bumuka ang bibig ni Marta, kung paano humaba ang kanyang dila, at kung paano sinipsip ang lakas mula sa kanyang asawa. Si Ernesto ay halos lantang gulay, at si Marta ay nagmistulang halimaw na nabubusog. Sa takot at galit, humingi ng tulong si Aling Rosa sa mga albularyo ng baryo. Nagkaroon ng ritual, dasal at proteksyon. Ngunit ang laban ay hindi madali. Ang usanga aswang ay tuso, maldita, at hindi basta-basta sumusuko. Sa huling gabi ng ritual, dumating si Marta. Ang kanyang katawan ay punit-punit, ang kanyang mukha ay puno ng galit.
"Hindi niyo ako matatanggal kay Ernesto," ang kanyang sigaw, habang umaalingawngaw ang mga pakpak na parang paniki. Isang matinding labanan ang naganap sa pagitan ng albularyo at ng aswang. Ang mga dasal ay sumabay sa sigaw ng hangin, ang mga apoy ng kandilay halos mamatay sa lakas ng alingawngaw. Sa gitna ng lahat ng ito, nakita ni Mang Ernesto ang kanyang kabit sa tunay nitong anyo, at doon siya nagising mula sa pagkakatali ng kanyang kaluluwa. Sa huli, napalayas ang usanga aswang, ngunit ang marka ng kanyang presensya ay nanatili. Si Ernesto ay hindi na muling naging gaya ng dati. Mahina, malungkutin, at tila ba ang kanyang kaluluwa ay naiwan sa dilim ng kagubatan. At mula noon, ang baryo ay laging nagbibilin, huwag kang paluloko sa tukso, sapagkat minsan, ang kabit ay hindi lang basta tao minsan, siya ay halimaw.